Si Atong Ang, isang kilalang negosyante sa Pilipinas na ilang beses nang napasali sa mga kontrobersiya. Ang issue sa pagkawala ng mga sabungero ay muling nagpalitaw sa pangalan ng bilyonaryo. Malalim ang koneksyon nito hindi lamang sa mundo ng sugalan, pati sa politika. Minsay tinawag na The Invincible Atong Ang dahil sa tila walang makapipigil dito sa lumalagong sugalan. Sino mang kumontra ay nalilintikan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na sa dami ng kontrobersiya kay Ang na lumabas sa mata ng publiko, may isang malaking misteryo sa buhay nito na itinago ng apatnapung taon. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Napakahirap paniwalaan na sa dami ng mga issue na nasangkutan ni Atong Ang sa bansa, bihira lamang ang nakakaalam na may mas malaking misteryo sa buhay nito na hindi masagot-sagot. Siguro ay dahil walang nagtatanong. Habang nakatuon ang madla sa buhay ngayon ni Charlie at sa mga kasong hinaharap nito, walang tumitingin sa kanyang misteryosong nakaraan na kung hahalongkatin ay mukhang mas malalim na balon ang mahuhukay. Sa maniwala ka o sa hindi, mas marami ang mga dapat na itanong hinggil sa kanyang nakaraan kumpara sa mga katanungan hinggil sa mga missing sabungeros. At ang misteryo ay kahalintulad sa mayor ng Bamban na si Guo Huaping o Alice Guo. Kung matatandaan, unang lumabas ang pangalang Atong Ang sa publiko ay noong taong two thousand one. Kasama ito sa mga nasangkot sa impeachment trial ni dating Pangulong Joseph Erap Estrada. Nadawit siya sa isyu ng agawan sa kontrol ng sugal at sa maling paggamit ng pondo mula sa buwis ng sigarilyo. Kaya't napilitan itong tumakas papuntang Estados Unidos. Nahuli siya ng otoridad sa Las Vegas na nagsusugal.
Noon pa ay nagkaroon na ng ugnayan ito kay Erap, panahong mayor ng San Juan. Hanggang sa ito ay naging presidente, naging magkasangga sa sugal ang dalawa. Taong two thousand six, na-extradite pabalik si Atong Ang sa Pilipinas at nag-plea bargain at pumayag na ibalik ang dalawampu't limang milyong piso na kinikback. Matapos ang problema ng bilyonaryo, naging malaya itong muli at nagbalik sa kanyang pasugalan. Taong two thousand ten, nagkaroon siya ng koneksyon sa Small Town Lottery o S T L at mga franchise sa buong bansa. Napasama rin ito sa Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O. Umupo bilang chairman ng Pitmasters Live at may-ari ng Lucky eight Star Quest na isang malaking platform ng online sabong o e-sabong. Mula two thousand nineteen, isa siya sa mga nagtatag ng Ultimate Fighting Cock Championship o U F C C na ang layunin ay gawing mas propesyonal ang sabong sa bansa. Pero kahit na matagumpay ito sa negosyo, hindi siya ligtas sa mga kontrobersiya dahil nadawit ang kanyang pangalan sa mga aligasyong korupsyon. Sa mga taong ding iyon ng two thousand nineteen, naglabasa ng chismis hinggil sa matinding away ng pamilya Barretto na may ugnay din kay Atong Ang. Tila nag-aagawan ng mga babae na sina Gretchen, Nicole at Claudine sa heartthrob na bilyonaryo. Pero sa huli, si Sunshine ang pinili nito. Mga taong twenty twenty-one, lumago ang isabong sa bansa kung saan milyon ang kita bawat araw. Taong two thousand twenty-two, lumabas ang balita ng mga nawawalang sabongero na pinaghihinalaang nagtiyochope ng mga sinasabong na manok. Naging sentro si Ang ng investigasyon ng Senado kaugnay sa pagkawala ng mahigit sa tatlumpung mga sabongero. Pinangunahan ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang serye ng pagdinig na ito sa pamumuno ni Senador Bato de la Rosa. Buwan ng Marso, dumalo si Ang sa pagdinig ng Senado matapos hindi makadalo ito sa unang hearing dahil sa kalusugan. Sa kanyang salaysay, itinanggi niya ang anumang kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon dito, may mga kalaban siyang negosyante sa isabong na nagsabwatan para sirain ang kanyang pangalan. Pero sa huli, iminungkahi ng Senate panel na mas paigtingin pa ang investigasyon ng P N P C I D G at ng N B I laban kay Atong, sa kanyang kumpanya at sa kanyang mga tauhan. Hinikayat din ng Senado na pansamantalang ipatigil ang operasyon ng e-sabong habang hindi pa nalulutas ang kaso ng mga nawawalang sabongero.
Ngayong twenty twenty-five, ang isyu ay nagbalik paglabas ng isang alias Totoy. Pero wala sa mga naisapublikong mga issue, chismis at problema hinggil kay Atong Ang ang pinakainteresante sa lahat. Kung hindi, ang kanyang malihim na nakaraan. Ipinanganak si Atong Ang noong ikadalawamput siyam ng Agosto taong nineteen fifty-seven sa Mandaluyong, ayon sa kanyang birth certificate. Pero bukod dito, wala halos mahagilap na detalye hinggil sa kanyang paglaki, hinggil sa kanyang mga magulang, saang lugar ito nagbinata at saan ito tumira. Pati kung saan paaralan o universidad ito nakatapos o kung may natapos ba o wala. At kahit saang institusyon ito kumuha ng kung anong kurso ay walang nakatalang record. Lumabas na lamang ang pangalan nito na parang bula. Bukod sa record na asawa nito si Iris at anak na si Elaine Yu ay wala na. Kaya marami ang naghihinala na may koneksyon ito sa mga Chinese immigrant dito sa bansa. Kung kaya naman ang kanyang tunay na pangalan ay Charlie Tiu Hai Si Ang. Kung titignan, halos kapareho ng karanasan ni Guo Huaping ng Bamban. Walang nakarekord kung saan isinilang, saan lumaki, saan nagdalaga, kung saang paaralan natuto o anong universidad nakatapos. Nakapagtataka din ang pagkatao ng bilyonaryong si Ang dahil nga halos walang record ito mula nang ipinanganak noong nineteen fifty-seven hanggang taong two thousand. Pero kung sisilipin ang kanyang buong pangalan, mukhang may bakas ito ng katotohanan. Kung iisa-isahin ang mga salita sa pangalan ni Charlie na Tiu Hai Si Ang, base sa My China Roots, ang pangalang Tiu ay karaniwan sa mga Chinese communities sa iba't ibang panig ng daigdig. Ibig sabihin, ang pangalan ay mula sa mga Intsik na nag-ibang bansa. Ganon din ang pangalang Hai at Si, karaniwan sa mga pamilyang Intsik na nasa ibang bansa. Pero ang palayaw na Ang, base sa ancestry, ay salitang Teochew Hokkien mula sa lengguwahe ng Minnan na gamit sa probinsya ng Guangdong. Sa madaling sabi, ang pangalang Charlie Tiu Hai Si Ang ay pangitain na galing siya sa lahing Chinese at ang buong pangalan ay ginamit dahil nakaugalian na para ipakita ang respeto at pagpapahalaga sa kanilang mga ninunong Intsik.
Katulad ng pangalan ni Guo Huaping na Chinese nationality na nilagyan lang ng Alice sa harapan para maging anglicized, kagaya ng pangalang Charlie ni Tiu Hai Si Ang. Pangitain na siguro ay pareho silang hindi Pinoy. Parehong may birth certificate ang dalawa pero walang nakatalang paaralang pinasukan o universidad na pinagtapusan. Walang public record kung saan ito tumira noong bata, saan mga lumipat ng tahanan, at saang mga lugar ito lumaki. Kung maaalala na nung unang lumabas si Alice Guo sa politika, ay walang nakakakilala sa kanya sa Bamban. Ganon din si Atong Ang. Bago ito nakilala dahil kay Erap, wala ito sa kung anong eksena. Parehong lumabas na lang na parang bula sa politika. Si Alice bilang mayor, si Atong, kaibigan ni Mayor Erap sa San Juan. Marahil ay baliwala sa marami kung halos pareho ng nakaraan si Alice Guo Huaping at si Charlie Atong Ang. E di wow, ika nila. Pero kung pag-iisipan, kung pareho sila ng nakaraan, baka pareho din sila ng hinahangad. Mapagtatanto na pareho silang makasarili ang hangad sa kanilang position of power at hindi para sa ikabubuti ng mga Pilipino. Yung isa, mayor na bilyonaryo na taga-suporta ng Pogo Hub sa Bamban at mga iligal na gawain na nasa likod nito. Yung isang bilyonaryo na si Ang, hindi man mayor ay, malapit sa mga taong may posisyon sa politika. Taga-suporta naman ng isabong at di umano iligal na gawain sa likod nito. Parehong ang pinagkakakitaan ng dalawa ay ikinasisira ng buhay ng maraming tao. Anong aral ang mapupulot dito? Si Atong Ang na isang bilyonaryo, sangkot sa pagkawala ng mga sabungero, ay meron palang misteryong itinatago. Apat na pung taong wala itong kahit anong nakatala sa kanyang nakaraan bago ang taong two thousand. Maihahambing kay Guo Huaping na maraming agwat sa kwento. Alam na may tinatago itong hindi maganda. Paano kaya si Charlie? Siguro sa hinaharap hindi lamang ebidensya ng missing sabongeros ang lalabas, pati ang nakaraan ni Atong na ayaw niyang ipaalam sa mga Pilipino. Hindi batang sabi, skeletons in the closet don't like living in the closet. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi.
Sa tunay na kalayaan.